And what's up dyan sa inyo lahat mga kaaloy, mga master. Welcome back dito sa panibagong vlog natin. Again, kung bago ka sa YouTube channel mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe para updated kayo sa iba pang mga video tulad nito mga kaaloy, bagong video. So ngayon mga kaaloy, kung nakita niyo yung una kaninang ginagawa ko nung nag-assemble tayo ng mga perimeter panel, di ba? Ah, nakita nyo naman yung paano in-assemble. Ngayon, ngayon habang gumagawa ako, nakapag-isip ako ng paraan upang mapabilis at pagiging safety yung gawa natin, yung kamay. Ito mga kaaloy, may nakita akong, may naisip akong paraan na nakita akong kahoy na maliit na one by two ito. Kasi ito dito mga kaaloy sa likod ng perimeter frame. Ito to. Kung naalala nyo ng, ayan ha. Kasi ayan no, sa likod, pangkalang natin. So ngayon eh, nilagyan ko ng tornilyo para i-fix natin dito sa lamisa natin. Saka meron tayong stopper dito, ayan ha. Para sa bracket. Tapos may kanal tayo dyan para pag binabarina natin, diyan tatama yung barina at saka yung rivets, hindi siya naiipit, di ba? Kasi pag walang kanal yan, pwedeng maipit yung rivets natin. So kung naalala nyo kaya mga kaaloy, ginaganito natin, binubutas natin yun, no? Diba? Yan, ginaganyan natin yan, tapos kinikikil natin dito sa likod para matanggal yung ibaba. Tapos lagyan natin yung bracket. Balik ko, ibalik ko lang yung kanina mga kaaloy, ha. I-apply nyo lang sa sarili ito mga kaaloy. Tapos minamarkingan natin ganyan yan. Yung daliri natin nasa likod. Eh pwedeng ma-aksidente nga tayo, di ba? Ginaganyan ko yan, no? Tapos, uh, di ba? Doble trabaho, medyo matagal. Sa dami kasi ng mga kaaloy, nag-iisip ako ng paraan kung paano mapabilis. Yan, ginaganyan ganyan ang trabaho ko kanina, di ba? Sa pag-assemble. Yan. Kung i-review nyo yung unang video ko, ganyan yan, pag-assemble. Sa perimeter lang naman muna ito mga kaaloy. Kasi bracket-bracket lang muna tayo. Ngayon, i-apply natin tong ginawa kong D I Y, kahoy, may stopper, tapos may tornilyo isa. Pipix natin ito dito sa lamisa natin. Yan, yung tama-tama makita nyo mga kaaloy. Yan.
Para pag ano, may puwersa tayo, hindi siya gagalaw-galaw yung ginagawa nating stopper, no? Yan. Yan. So ngayon, eh, yan na natin yung pag-bracket. So wala na siyang butas. Pwede na siya. Ang importante lang, malinis itong nasa dulo na ito mga kaloy. Ito, to. Yan lang, kahit na wala pa siya butas. I-apply na natin yung bracket natin. Tingnan niyo mga kaloy kung gaanong diferensya ang bilis. Oh. Pasok lang natin itong bracket dito sa dulo. Yan. Hindi. Kasi pag dyan na, mahirap naman, di ba? Pasok muna natin bago natin isandal dito sa... Yan. So may kalang na siya, di ba? So barinahin na lang natin diretso yan. Tapos. Ayan. So yung kanal kanina mga kaloy na pinakita ko, tama-tama yung pag nilusot natin bracket dito, uh, rivets, tama-tama lang. So, di ba? Bilis na. Ah, ayan. Compare doon sa ginawa kong paisa-isa, matagalan tayo. Ayan, di ba? So napakabilis na at saka sagad na sagad pa siya sa dulo. Kasi malinis na, tapos yung stopper natin dito, nakakatulong yan para pag hina-, hinatak natin ganito, pag pinasok na hinatak natin yan, naka-fix na siya sa ano, tapos hatakin natin siya pag ganun papunta rito sa left side, di ba? Oh. So, hindi na gumagalaw. Kahit anong yung kanina, pwede pang magbago kasi pinapattern lang natin, di ba? Ayan. So, walang galawan, di ba? Oh. Compare kanina, siguro makadalawang bracket tayo dito, doon isa pa lang. So, parang dumubli yung galaw natin kahit nag-iisa lang tayo, di ba? Oh. Ganun lang. Pagka gumagawa kasi tayo mga kaloy, sishare ko lang to sa inyo kasi ngayon ko lang din naman naisip ito. Ayan. Pag gumagawa kasi ako mga kaloy, kapag uh, lalo na pag maramihan, na doon ako nag-iisip ng pinakamagandang paraan para matutulungan natin yung sarili natin. Ayan. So, yung pagka ganitong gawa natin mga kaloy, daig pa sa atin dalawang helper nito, di ba? Para na tayong ano nito? Ah, parang halos makina na yung galaw natin, human machine kung tawagin, di ba? Ah.
So i-apply nyo lang ito mga ganito mga kaloy kung interesado kayo. Napaka-effective po. Napaka-effective na paraan. Simpleng simpleng paraan lang pero napakalaking impact sa trabaho natin para mapabilis. Ayan, di ba? So, ang brakitan ko dito ay dose pirasong ganito. dose. Ayan. Lahat ng patayo ng bintana. Kasi ano to, tawag dito, anim na panel ito. So, ulit-ulit, ano pala hanggang sa makuha natin yung siguro mga twenty minutes sa mga kaloy kung hanggang ilang minuto matapos natin itong dose piraso. So, dose piraso, bale twenty-four bracket ang matatapos natin, no? Sa dami kasi nitong bracketan ko mga, mga kaloy, biruin mo yung sa pani, sa perimi, ano, perimeter lang ay seventy pieces na yung ah, thirty-five, oh, seventy pieces, eh, magkabila yun, di. Sa perimeter pa lang one hundred forty bracket na ang kailangan natin, di ba? Sa dami nun. So kailangan na lang talaga mag-iisip ng magandang paraan para mapabilis yung tra- trabaho natin. O, di ba? O. So apat na kaagad. Yung sa mga baguhan dyan na willing na mag-improve yung ano ninyo, yung kaalaman, o i-apply nyo sa sarili nyo ito, tuwang-tuwa yung boss nyo dyan kapag ka, kapag ka nakita nila yung galaw mo. Hindi, hindi pwedeng ano lang, kung ano lang nakikita natin doon sa nagtuturo sa atin, o, yun lang ang gagawin natin. Kailangan mag-isip tayo ng paraan sa, sa sarili nating pamamaraan. Kasi kung asa tayo doon sa turo lang na nalalaman ng mga senior sa atin, hindi, hindi mag-improve yung ano natin, trabaho, bilis at saka quality, di ba? Kailangan pag natuto tayo, pag na maru-, marunong na tayo sa mga itong ano, kailangan i-improve pa natin. Gumawa tayong paraan na mapamahigitan pa yung nalalaman mo sa senior mo, di ba?
Oh. So isipin mo yung galaw, ano na yan, galawan na yan, di ba? Lintik na galawan, ano? Kanina medyo na ano ako kasi nasa dami. Oh. Nasa ilang minuto pa ba tayo? O nine minutes. nine minutes na, pero halos matapos na natin yung dose pirasong perimeter. Eh, bracket-bracket lang muna kasi tayo mga kaaloy kasi ang, ang gusto ko nga sana rito, eh, pag nag-bracket tayo, sabay lagay ng rubber, sabay assemble para para iwas gasgas ba. Ngayon, ang nangyari kasi, naubusan ako ng rubber. Kaya obligado akong, sayang naman kung naubusan tayo ng rubber tapos hindi ka na rin gagawa, di ba? Kung may paraan naman na may magagawa tayo, eh, pag dumating yung rubber, eh, assemble na lang tayo, di ba? Ingatan na lang natin yung aluminum natin para hindi magagasgas. Uh, ibalik natin sa pagtali by set. Huwag nating huwag nating halo-halo kasi pagka hinahanap natin yan, doon magka magkikiskisan yung magkiskisan yung mga aluminum. Ganda ganito pagkatali, eh, damp-, damputin mo lang, sabay assemble, di ba? Yan. Sa mga ano dyan, willing na matututo, manonood lang kayo sa video ko at marami kayong, sigurado ako marami kayong matututunan. At saka kung may katanungan man tayo, wag lang kayo mag-comment. Mag-comment lang kayo kung anong <coughs> anong mga katanungan ninyo para masasagot ko ng maayos. Ano? Libre naman to, walang bayad. <laughs> Yun, doon sa mga followers ko na mayroon na akong video doon na umabot na ng three thousand five hundred. Isang video lang, tapos patuloy pang tumataas yun. Maraming salamat sa inyo. At uh, sana huwag kayong magsawa manonood.
Ito sana panoorin ninyo itong ginagawa ko kasi kasi ano lang ito. Hindi na natin kailangan gumastos ng ano para magkaroon tayo ng tools na kung ano-ano lang pwede natin gag madampot yan sa gilid-gilid kung mapakinabangan naman natin, apply natin. Actually, may nabibiling tools dito na pang ano eh. Kaya lang matagal pa yun kasi alain mo pa. Diba? Nakikita ko yun sa YouTube na higpitan pang ganun para maglapat yung aluminum. Parang naka-L, parang holder siya na naka-L, di ba? Hindi na natin kailangan yun, basta madiskarte tayo. Dito lang tayo, ibang nagawa ng Pinoy. Sa Pinoy, kung ano-ano lang. Sa ibang bansa yung may ganong mga tools na pang higpit-higpit. Pang matagal lang yan sa pagpatagal lang sa trabaho, pero mo higpitan mo pa, i-clamp mo pa, di ba? Corner clamp pa lang tawag nun. Tapos tatanggalin mo pa. Matrabaho yun. Dito na tayo sa mga ganitong pamamaraan. Oh, thirty, uh, fourteen minutes. So fourteen minutes. Ang sampo na to. May dalawa pa. So tapos na tapos na yung isang bintana natin pag bracket, sabay tali. Sampo, ba? Ganun lang kabilis. Sus, para lang tayo naglalaro mga kaaloy. Pag nakagawa tayo ng tulad na lang ng ginawa kong D I Y na metro mga kaaloy, laking ginhawa sa pagtrabaho ko yun, di ba? Biruin mo yung puputol ka dire-diretso. Putol ka ng twenty piraso isang sukat, di ba? Tapos ito na naman ngayon, no.
Pwede kang makipagkarerahan ng pag-assemble nito mga kaaloy. Pustahan. Di ba? Huwag mo lang ituro yung technique mo na. Pustahan tayo, mag-assemble tayo ng gano'n, di ba? Aprenyuhan. Assemble tayo ng awning. Oh, pustahan. Kung sino una maka-assemble, di ba? Sa lagay na natin mga thirty minutes kung ilan ang ma-assemble. Ayan. So, panglabindalawa na to. Hmm. So, yan, oh. sixteen minutes kasama yung isang binabracket ko na una. So, list natin ng galaw yun, di ba? So, one, two, three, four, five, six. O, dose nga. So, dose piraso sa makatuwid, twenty-four bracket na ikabit natin sa loob ng sixteen minutes. Di ba? Kadami nun. Sa sixteen minutes, uh, twenty-four, tapos i-times two natin yung rivets nun, forty-eight. forty-eight na butas, rivets. Ang dami nagawa natin. So ito, tuloy-tuloy ko lang ito mga kaloy. Hanggang doon kasi dami pang babraketan doon sa ano na yun. Tapos uh, puro lang muna tayo perimeter. Tapos habang ano, nag-iisip ako uli kung ano na naman ang gawin kong D I Y para doon sa panel. Kasi iba, iba yung panel na naman mga kaloy, di ba? Pinakita ko sa inyo kanina. Oo. Wala yung sample ng ano. Ito. Iba, iba yung bracket ng panel. Dito. Ayan. Ito yung panel. Ayan. Ito yung panel natin, di ba? Iba yung ano nito, ibang ibang section, magkaiba siya dito sa perimeter. So mag-iisip na naman ako mga kaaloy kung anong gagawin ko mamaya na habang tinutuloy ko yung pag-assemble ng ano. Tapos pag may naisip na naman, isi-share ko na naman sa inyo, ipapakita ko na naman. Para ganun pa rin ang bilis, no? Uh, ano lang naman ito mga kaloy, habang gumagawa tayo, mag-isip tayo ng paraan na. Ika nga, di ba?
So yun. Ah, muli, maraming salamat sa inyo. Bago tayo magtatapos, huwag kalimutan mag-subscribe lagi at pa-follow yung Facebook na to. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye and God bless us all.